Ang sabi ni Maya Soriano, yan lang ba hinahanap kay VP Sara? Eh ang tanong, saan dinala ang 50 billion na flood control fund at yung 25 tons na gold bar? Pakitanong kay BBM. Unang-una, magbasa. Kung may dapat man tanungin dito kung nasaan ang mga funds sa flood control ay ang tatay mong si Duterte. Unang-una, tanong dyan, bakit dinefund ng tatay Duterte nyo ang Project NOAH ni PNoy noon? Na yun ay kinukumpose ng mga experts na makita ang posibleng mangyayari, saan dadaan at kailan mangyayari ang bagyo. Projection. Ngayon, pag-usapan natin ang flood control. Nasaan ang inutang ni Duterte na 350 million US dollar sa JICA? Nasaan ang 13,917 na flood control projects niya? Magtatanong ka kung nasaan ang gold bars? Hindi mo ba alam na si Duterte ang gumawa ng batas para dyan sa pagbibenta at pagbibili ng gold bars ng Bangko Sentral? Maya Soriano, ang hirap nga talagang maging DDS. Ang dami niyong alam pero wala kayong naiintindihan. Ngayon, ano na naman ang sasabihin ninyo pag na-real talk kayo? Ang dami niyong alam, idi kasuhan niyo. Ang dami niyong alam, 'di ba? Idi kayo na magaling. 'Di ba yun ang narrative nyo? Magpapabiktim, magpupupusit, after nasusukol na. Ngayon, I'll go on live. Watch me if I'll go live. Go up to my live as guests. Lay down your proof sa 500 billion na yan. Kung nag-i-exist ba yan? At kung nag-exist man, saan dinala? That for you to know, the flood control ay sporadic. You know what is sporadic? It's not just a focus on one area, but it's all over the Philippines.
Ngayon, itanong nyo pa para may marami kang assignment. Ha? Nasaan? Anong ginawa ni Duterte doon sa PhilHealth Fund? Divested amount, 46.7 billion. Dinivest ni Duterte. Dinala sa PS-DBM. Minikos-mikos ni Lloyd Christopher Lao na nakulong na ngayon. Sasabihin nyo na namang fake news? Hmm? Anong ginawa ng Duterte nyo at ni Bong Go sa frigate scam sa Philippine Navy? Kaya siya nga may plunder case na ipinapasa na ngayon. Napasa na ni Trillanes. 'Di ba? Ang galing-galing nyo. And take note ha, kahit piso ang hahanapin namin kay Sara, pera ko yan. Malay ko lang sa'yo kung hindi ka ba nakakabayad ng tax. Eps, eps, eps. Huwag mong sabihin, lahat tayo nagbabayad ng tax. Saan? Sa pambili mo ng sardinas? Hmm? 7 cents? O sa income tax ko? Galing-galing mong maghanap. Mag-aral kasi bago kumuda. Diyan tayo eh. Sakit ang pagiging DDS. Kapansanan ang pagiging DDS. Masakit man sa kaloob-looban, but that's the truth. That's the facts. Think.